Paano nga ba ako nagkaroon ng working visa dito sa Japan? At sa video ito, i-share ko kung paano. Una ay trainee visa muna ako at ang agency ko pala sa Pilipinas ay Prudential. Ang first contract ko nga ay 3 years at yung first year ay meron akong exam at after ko maipasa noon ay may natitira pa akong 2 years. So after naman noon ay another exam para sa extension. So dumaan ako sa Sango na kung tawagin. At yung Sango naman ay 2 years contract yon. And after ko ng 2 years ay doon na ako mag-exam ng for SSW or yung tinatawag nilang working visa. So iyon yung exam na pinakamahirap sa lahat ng exam. Talaga naman lahat ng brain cells mo ay gagana from zero to finished product. Sa mga kasama ko dyan or sa mga naka-experience din ng mag-exam ng metal press, hindi rin naman talaga biro ang exam ng metal press. At to be honest, marami ding mga hindi nakakapasa. At yung experience ko nga dyan sa exam na yan ay naaksidente ako. Natamaan nga yung aking labi ng bakal, yung edge ng bakal, and hanggang ngayon ay ramdam ko pa rin yung sakit. Hindi nga siya dumugo sa labas pero yung dugo niya ay nasa loob. Pinahirapan nga din talaga ako ng exam na to kasi nga halos napaiyak na nga ako sa sobrang hirap talaga nito at naaksidente pa ako.
Sabi nga din sa akin, kahit mga Japanese nahirapan din talaga sa exam. At sa lahat ng ito, mapapa-thank you Lord ka na lang talaga.